Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na bumuo ng programang tututok sa research and development. Ayon sa Pangulo, mahalaga na bigyan pansin ito lalo't makatutulong at mabibigyang benepisyo ang publiko. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita.
Bubuo ng programang tututok pagdating sa research and development ang pamahalaan. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., mahalaga ang pagkakaroon ng research pero hindi ito dito natatapos dahil dapat may development.
Dahil napakahalaga para sa ating mga kababayan na itong R&D, hindi lamang sa healthcare kundi sa lahat ng sektor ng ating ekonomiya, ng ating lipunan, ay dapat bigyan ng pansin.
Anya, ito ang magbibigay ng kakayahan na harapin na ang mga problema sa hinaharap tulad ng posibilidad ng pagkakaroon ng mga bagong sakit at maging ang mga dati ng health issues kagaya ng diabetes, cancer, tuberculosis at HIV. Kaugnay nito, sa ilalim ng naturang programa, susuportahan ng pamahalaan ang research and development.
What are the methods that we can do so that the R&D or the new knowledge, the new technologies can be brought to market, as it were, as quickly as possible? It does not matter if we have this very, very clever, very, very advanced and progressive technologies, but if they are not made available to the people.
Kasabay nito, iginawad ng Pangulo kay Dr. Carmencita Padilla ang Order of National Scientist sa Malacañang. Si Padilla ng ika-43 individual na nabigyan ng naturang pagkilala sa bansa. Siya ang kauna-unahang scientist na dalubhasa pagdating sa larangan ng medical genetics na nabigyan ng nasabing parangal. Naging mahalaga ang kanyang papel sa pagpasa ng Newborn Screening Act na nakapagligtas ng maraming bata mula sa mental retardation at pagkamatay, sa pagbuo at pagbasa ng Rare Diseases Act at ang pagkakatatag ng Philippine Genome Center na naging malaking tulong sa panahon ng COVID-19 pandemic. Inatasan ng Pangulo si Padilla na buuin ang programa kung saan kabilang ang DOST, DOH at DTI para isulo ang research and development tulad na lang ng kahalagahan ng genetics pagdating sa naging sitwasyon ng COVID-19 pandemic.
That is why this effort of the genetic research and all the way through to being able to apply that specifically to the Filipino situation, to the Filipino, to the genetics of the Filipino. We must be very aware of the specificity of the responses that we make, especially in healthcare.
Samantala, ginawaran si DTI Assistant Secretary Alan Gepty ng Presidential Medal of Merit dahil sa naging kontribusyon nito sa naging negosasyon sa pinakamalaking Regional Free Trade Agreement sa pagsulong ng bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Dahil dito, ayon sa Pangulo, magbubukas ito ng oportunidad sa mga Pilipino para makiisa sa kalakalan sa RCEP region. Rod Lagusad para sa Bayan.